Welcome back, mga ropa. Kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng kupunan ng Golden State Warriors. Ito ay kontra sa kupunan na napakalakas sa kupunan ng New York Knicks. Ngayon, mga ropa, coming to this game, ang standing sa kupunan ng Golden State Warriors ay tumataginting na 38-28, pang-anim sila sa Western Conference. Samantalang standing sa mga ng kupunan ng New York Knicks ay tumataginting na 42-23, pangatlo sila sa Western Conference. Hindi talaga biro ang kupunan ng New York Knicks. Malakas din talaga ang kupunan nito. Ngayon, mga ropa, dito sa game na to, pinamalas na naman ang kupunan ng Golden State Warriors.
Kung bakit
Sila isa sa big deal sa mga kupunan sa Western Conference, mga ropa. 9-1 sila sa huling 10 laro nila.
sa
Samantalang 14-1 naman ang kanilang standings pag naglalaro si Jimmy Butler. Ngayon, mga ropa, dito sa laro nila kontra sa kupunan ng New York Knicks, tinalo lang ng kupunan ng Golden State Warriors ang kupunan ng New York Knicks. 7 times win streak na ang kupunan ng Golden State Warriors, mga ropa. Hindi nila pinaporma ang kupunan ng New York. Sunod-sunod nga ang panalo ng kupunan ng Golden State Warriors, mga ropa. Halos hindi na matalo ang kupunan ng Golden State Warriors pag naglalaro si Jimmy Butler. Ngayon, mga ropa, isa-isa himay-himay natin ang diskarte na ginamit ang kupunan ng Golden State Warriors kung paano nila nilampaso ang kupunan ng New York Knicks. Ito ang game analysis at breakdown. Golden State Warriors versus kupunan ng New York Knicks. Simulan na natin to. Okay, game. Dito na tayo magsimula sa may fourth quarter, mga ropa, kasi naging digital ang laban sa may first, second, third quarter, mga ropa. 75-72 ang score dito, start ng fourth quarter. At ang mga tao ni Coach Steve Kerr dito sa may starting ng fourth quarter, mga ropa, point guard na dito si Gary Payton, shooting guard na dyan si Moses Moody, ang kanyang mga forwards dito, mga ropa, ay si Draymond Green. At the same time kasama niya dyan si Jimmy Butler. At ang kanilang starting center dito sa may fourth quarter, mga ropa, ay walang iba kundi si Quentin Post. At tong fourth quarter na to, mga ropa, sinimulan to ng kupunan ng New York Knicks sa kanilang turnover. Bola ngayon ng kupunan ng Golden State Warriors. Sa possession naman na to ng kupunan ng Golden State Warriors, mga ropa, si Jimmy Butler nag-penetrate at umatake dito sa depensa ng kupunan ng New York Knicks. Ngayon, mga ropa, throughout this game, si Jimmy Butler ang nagpe-penetrate at nagmamando ng bola para sa kupunan ng Golden State Warriors. Ang nangyari naman dito, mga ropa, na-swing at naiikot niya yung bola pero nag-end up pa rin to sa kamay ni Jimmy Butler, mga ropa. At ang ginawa niya dito, kumat naman si Quentin Post sa side na to. Pasa ni Jimmy Butler kay Quentin Post, mga ropa. Nakakuha ng assist dyan si Jimmy Butler. Good finishing naman ang ginawa dito ni Quentin Post. Basket is good. Sobrang effective talaga ni Jimmy Butler para sa kupunan ng Warriors, mga ropa.
good.
Dito sa game na to, ang stats niya ay tumataginting na 11 points, 6 rebounds at tumataginting na 7 assists. All around player si Jimmy Butler, mga ropa. Ang laki ng contribution niya sa panalo na to ng kupunan ng Golden State Warriors at sa mga panalo ng kupunan ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakaraang laro. Kaya nga 14-1 sila, mga ropa, pagka naglalaro si Jimmy Butler. Yun nga lang, mga ropa, dahil nga malakas din ang kupunan ng New York Knicks at sinabi ko sa inyo, mga ropa, dikdikan at napakaganda ng laban na to ng dalawang kupunan. Sa pagkakataon na to, mga ropa, si OG Anunoby ang may hawak ng bola dito sa may right side corner 3-pointer at harap-harapan, mga ropa, tinira niya sa may 3-point area si Quentin Post. Panis dito ang defense ni Quentin Post, mga ropa. Basket is good ang long range bomb para sa kupunan ng New York Knicks, courtesy of OG Anunoby. At ang kupunan naman ng Warriors, mga ropa, dito sa possession na to, Jimmy Butler ulit ang may hawak ng bola. Binigay niya yung bola dito kay Moses Moody, mga ropa. Ang ginawa naman dito ng kupunan ng Warriors, nag-set ng screen dyan si Jimmy Butler para magpalit or mag-switch sa depensa ang kupunan ng New York Knicks. Ngayon, mga ropa, ang bumabantay na dyan kay Moses Moody ay walang iba kundi si Karl Anthony Towns na, mga ropa.
Mismatch na yan mga ropa. At ang ginawa ni Moses Moody dito mga ropa, inatake niya ang depensa ni Karl Anthony Towns.
Pa.
At ang gandang move nito mga ropa, fade away jumper. Panis dito ang depensa ni Karl Anthony Towns. I-comment din natin ang ginagawa ni Moses Moody para sa kupunan ng Golden State Warriors mga ropa sa mga pagkakataon na to. Pagkakailangan ng Warriors ng puntos, Moody ang tiyak na maasahan.
Si Moses
Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, ang score 79-75, 4 na puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Warriors. Ngayon mga ropa, dito naman tayo sa possession ng kupunan ng New York Knicks. Sa pagkakataon na to mga ropa, good defense ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Kitang-kita natin dito mga ropa, napigilan ng kupunan ng Golden State Warriors yung pag-atake ng kupunan ng New York Knicks doon sa may ilalim. At dahil sa good defense yan mga ropa, possession led ng kupunan ng Golden State Warriors. At sa possession na to mga ropa, sabi ko nga sa inyo, sobrang gandang performance sa pinapakita ni Jimmy Butler. Siya naman may hawak ng bola dito, nakokontrol niya yung laro mga ropa sa pagkakataon na to kahit hindi siya nakascore. Na-foul naman siya dyan ng kupunan ng New York Knicks. Nakabingwit siya dyan ng foul. At dahil dyan sa foul na yan mga ropa, nakakuha ng free throws dyan si Jimmy Butler. Pareho niya na ipasok ang free throws. At sa senaryo na to mga ropa, Jimmy Butler ulit ang may hawak ng bola.
At
Kitang-kita natin dito ang importansya ni Jimmy Butler para sa kupunan ng Golden State Warriors. Penetration niya sa depensa ng kupunan ng New York Knicks mga ropa. Na-attract niya ang depensa dyan ng kupunan ng New York Knicks. Pero hindi alam ng kupunan ng New York mga ropa, nag-aantay lang si Moses Moody sa may left side corner 3-pointer. Kick out ngayon ang bola ni Jimmy Butler papunta kay Moses Moody mga ropa. Ang resulta nito, open na open si Moses Moody, pukol ng 3-pointer. Pasok ang 3-pointer ni Moses Moody mga ropa, basket is good. At dahil dyan mga ropa, ang score 84-75, naging 9 points bigla ang kalamangan ng kupunan ng Golden State Warriors dahil sa pagbulusok nila sa opensa na pinangunguna ni Jimmy Butler at ni Moses Moody.
good.
Ito ang naging largest lead ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa sa buong laro na to. At sa pagkakataon na to mga ropa, babawi sana dyan ang kupunan ng New York Knicks. Yun nga lang mga ropa, sala ang tira sa may 3-pointer. At another one mga ropa, sumalaksak dito ang kupunan ng New York Knicks pero again, good defense na naman ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Isa pa to sa main factor mga ropa kung bakit nanalo ang kupunan ng Warriors dito dahil sa magandang depensa na pinapakita nila against sa kupunan ng New York. Sinubukan naman ng kupunan ng Golden State Warriors na i-convert yung good defense na yan into better offense mga ropa. Nag-set ng screen dito si Draymond Green kay Stephen Curry sa may top of the key 3-pointer. Ginamit naman ni Stephen Curry yan mga ropa.
Pa.
Nagkaroon naman siya ng enough space, enough separation dito. Pinukol niya ang 3-pointer. Nga lang, mintes ang tira dito ni Stephen Curry. Ngayon mga ropa, balik tayo sa possession ng kupunan ng New York Knicks. Sa pagkakataon na to mga ropa, dito na babawi ang kupunan ng New York Knicks. Hahabol sila sa kalamangan na ginawa sa kupunan ng Golden State Warriors.
Sa kanila.
Karl Anthony Towns sa may ng bola dito mga ropa, dinoble team siya dyan. Response sa depensa ng kupunan ng Golden State. Kaya na-kick out niya yung bola papunta kay Mikal Bridges na nag-mid-range jumper naman mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira dito.
Napunta
Naman kay Karl Anthony Towns yung bola mga ropa dyan sa pagkakataon na yan. Ito ang naging problema ng kupunan ng Golden State Warriors.
source
Sobrang lakas, halimaw si Karl Anthony Towns mga ropa, hindi siya mapigilan ng depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Nakakuha siya dyan ng 2 points mga ropa kahit na sobrang ganda depensa ang ginawa dyan ng kupunan ng Warriors. Basket is good para kay Karl Anthony Towns.
84
77 ang score dito mga ropa sa pagkakataon na to. Tignan natin si Draymond Green. Enough space ang binigay dito ng kupunan ng New York Knicks kay Draymond Green. Again mga ropa, dito sa may 3-point area. Kung nakaraang game ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, ang daming 3-pointers na naipasok doon ni Draymond Green. Ngayon mga ropa, pinasa yung bola kay Draymond Green. Pero kitang-kita natin dito mga ropa, hinayaan ni Josh Hart na makatira si Draymond Green sa may 3-pointer na libre. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na to, mintes ang tira ni Draymond Green. At dahil yan mga ropa, bola ulit ng kupunan ng New York Knicks. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na ANGALYST, pumunta sa sports option para makakuha ng 6,000 bonus. At sa bola naman ang kupunan ng New York Knicks mga ropa, si Karl Anthony Towns na naman, sinabi ko sa inyo, siya nga ang naging main problem ng kupunan ng Golden State Warriors. Inatake niya ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, na-foul dyan si Karl Anthony Towns, na-convert niya ang free throws mga ropa, dalawang free throws. Kaya ang score dito mga ropa, 84-79. Unti-unti nang humahabol dyan ang kupunan ng New York Knicks. At sa kupunan naman ng Golden State Warriors mga ropa, handoff ng bola dito ni Kevon Looney kay Stephen Curry.
Knicks.
Nasetan pa ng screen dyan ni Kevon Looney si Stephen Curry mga ropa. Again mga ropa, enough space na naman para kay Stephen Curry para pumukol ng 3-pointer. Yun nga lang mga ropa, nagmimintes ang tira ng 3-pointer dito ni Stephen Curry sa may fourth quarter. Pero dito sa buong game mga ropa, 28 points sa dumating ang tinala ni Stephen Curry buong game. Yun nga lang mga ropa, medyo inalat na nga siya dito sa may fourth quarter. At yung pag-alat naman na yan ni Stephen Curry mga ropa, kinapitalize naman niya ng kupunan ng New York Knicks. Specifically mga ropa ni Karl Anthony Towns. Inatake ni Karl Anthony Towns yung depensa ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, mintes ang tira ni Karl Anthony Towns. Offensive rebound mga ropa sa kanya pa din. Kitang-kita natin dito mga ropa, ang daming players sa kupunan ng Golden State Warriors ang pumalibot kay Karl Anthony Towns.
Pero still
Mga ropa, naipasok ni Karl Anthony Towns sa second chance points dyan. Basket is good para kay Karl Anthony Towns. Dahil dyan mga ropa, ang score na dito 86-81. At hindi pa dyan natapos ang pagbulusok sa opensa ni Karl Anthony Towns. Nakakuha siya ng isolation dito mga ropa. Just isolation na yan. Kinapitalize siya ni Karl Anthony Towns mga ropa. Inatake niya ulit ang depensa ng kupunan ng Warriors. At back to back mga ropa, nakapuntos dito si Karl Anthony Towns. Walang maging sagot sa depensa ang kupunan ng Golden State Warriors. Hindi nila kinakaya si Kat. Buti na lang mga ropa, bago pa si Stephen Curry. Ang ginawang gameplay dito ng kupunan ng Golden State Warriors ay split action. Ang may hawak ng bola dito mga ropa ay si Moses Moody.
at
Nagseta ng screen dito mga ropa ay si Kevon Looney at Stephen Curry. Umibabaw na si Stephen Curry dyan mga ropa para receive ang pasa galing kay Moses Moody. At dahil naman dyan sa split action gameplay na ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, nagkaroon ng enough space si Stephen Curry para magmando ng bola dito sa may gitna.
Adi
At ang nangyari dyan mga ropa, nakakuha pa ng layup dyan si Stephen Curry, basket is good. Dahil dyan mga ropa, nabasag na ang katahimikan ng kupunan ng Golden State Warriors. Yun nga lang mga ropa, si Karl Anthony Towns take over mode para sa kupunan ng New York Knicks. Sa pagkakataon na to mga ropa, mabilisan lang. Pukol ni Karl Anthony Towns sa may top of the key 3-pointer. Panis ang depensa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. At dahil sa senaryo na yan mga ropa, 88-86 na ang score. Dalawang puntos na lang ang kalamangan dito na hawak ng kupunan ng Golden State. Naging crucial game pa to para sa kupunan ng Warriors mga ropa, at sa pagkakataon na to, Stephen Curry ulit ang may hawak ng bola. Ginalawan niya dito ang depensa ng kupunan ng New York Knicks mga ropa, sabay step back 3-pointer. Yun nga lang mga ropa, mga 3-pointers nga ni Stephen Curry sa quarter na to ay puro mintes. Mintes na naman ang tira dito ni Stephen Curry mga ropa. At sa pagkakataon na to mga ropa, napasahan si Draymond Green dito sa may gitna mga ropa, pero still mintes ang tira dito ni Draymond Green. At dahil dyan mga ropa, nagkaroon ng opportunity ang kupunan ng New York Knicks para tumabla sa score. At ang nangyari naman dito mga ropa, ang tumirada para sa kupunan ng New York Knicks ay walang iba kundi si Mikal Bridges. Successful penetration ni Mikal Bridges mga ropa, panis dito ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. At dahil dyan mga ropa, officially all 88 ang score, naging crucial moment to para sa dalawang kupunan mga ropa.
Naging
2 minuto at kalahati ang natitira dito sa may fourth quarter. Ngayon mga ropa, all 88 na nga ang score dito at sa pagkakataon na to, naging crucial nga ang game. 2 minuto mahigit ang natitira dito sa may fourth quarter. At sa pagkakataon na to mga ropa, sa possession ng kupunan ng Golden State Warriors, medyo nagipit sila sa possession na to, wala silang maging tira. At ang naging endgame ng bola dito mga ropa ay sa kamay ni Moses Moody. Take note mga ropa, crucial possession na to para sa kupunan ng Golden State Warriors mga ropa, dahil nahabol na nga sila dito ng kupunan ng New York Knicks. Buti na lang mga ropa, Moses Moody saves the day para sa kupunan ng Golden State Warriors. Sobrang crucial nito mga ropa, penetration ni Moses Moody sa depensa ng kupunan ng New York Knicks. At ang resulta nito mga ropa, successful penetration yan para kay Moses Moody. 2-pointer para kay Moses Moody mga ropa, basket is good. At dahil dyan mga ropa, 90-88 ang score, lumamang na na 2 puntos dyan ang kupunan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, possession dito ng kupunan ng New York Knicks.
Nakatirada
Tirada ng libreng tira dito si Mikal Bridges mga ropa, specialty ni Mikal Bridges tong mid-range jumper. Buti na lang mga ropa, nagmintes ang tira dito ni Mikal Bridges. Yun nga lang mga ropa, yung offensive rebound ay napasakmay pa rin dito ng kupunan ng New York Knicks. Nag-end up pa to sa kamay ni Karl Anthony Towns. Agarang pumukol si Karl Anthony Towns sa top of the key 3-pointer mga ropa. Buti na lang. Mintes ang tira dito ni Karl Anthony Towns. Dalawang tirada ng kupunan ng New York Knicks ang naiwasan dyan ng kupunan ng Golden State Warriors. Sinubukan naman ni Stephen Curry na dagdagan dito ang kalamangan ng kupunan ng Golden State Warriors mga ropa. Yun nga lang, naging mahigpit ang depensa dito ng kupunan ng New York. Mintes ang tira dyan ni Stephen Curry. At sa kabilang banda mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng New York Knicks, inatake din nila ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Pero again mga ropa, sabi ko nga sa inyo kanina, sobrang gandang depensa ang nilaro ng kupunan ng Golden State Warriors dito sa game na to. Again mga ropa, another good defense na naman ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Dahil dyan sa good defense yan mga ropa, napigilan nila ang opensa ng kupunan ng New York Knicks. Bola ulit ng kupunan ng Golden State. Again mga ropa, si Stephen Curry ulit ang tumirada ng tira dito para sa kupunan ng Golden State Warriors. Another 3-pointer na naman ang pinakawalan dito ni Stephen Curry mga ropa. Yun nga lang, another mintes na naman ang ginawa dito ni Stephen Curry sa may fourth quarter. Pero kahit nga puro mintes ang tira ni Stephen Curry dito sa may fourth quarter mga ropa, still 28 points pa rin ang dala ni Stephen Curry dito sa game na to. Ngayon mga ropa, bola ulit ng kupunan ng New York Knicks. Still mga ropa, 90-88 pa rin ang score dyan mga ropa ha. Paubos ang oras dito sa may fourth quarter. Ito mga ropa, crucial possession na to para sa kupunan ng New York Knicks. Pero dito sa possession na to mga ropa, sobrang gandang depensa pa ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Winning defense nga to mga ropa para sa kupunan ng Golden State Warriors. Umatake dito si Karl Anthony Towns. Ang gandang depensa ang ginawa dito ni Draymond Green mga ropa. At dahil dyan sa good defense ng kupunan ng Warriors mga ropa, na foul pa dyan si Draymond Green. Resulta nito, dalawang free throws ang ginawa ni Draymond Green. Parehong pumasok yun mga ropa.
92-88 ang score. 92-88 na nga ang score dito mga ropa at bola ulit ng kupunan ng New York Knicks. Sa inbound na to mga ropa, again, another one. Good defense na naman ang ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors. Sunod-sunod na magandang depensa ang ginawa ng kupunan ng Golden State Warriors. Hindi nakaporma dito ang opensa ng kupunan ng New York Knicks. Nakakuha sila ng steal dyan mga ropa at dahil dyan sa steal na yan, nagkaroon ng opportunity ang Warriors para umiscore at tong score na to mga ropa ay galing kay Draymond Green. Crucial points to para kay Draymond Green mga ropa para selyuhan ang panalo ng kupunan ng Golden State Warriors. Napa night night si Draymond Green dyan mga ropa. Pinatulog niya na dyan ang kupunan ng New York Knicks. At eventually mga ropa, dahil sa crucial performance na ginawa dito ng kupunan ng Golden State Warriors, crucial defense mga ropa, nagtapos ang game sa score ng 97-94. 3 puntos ang kalamangan dito ng kupunan ng Golden State Warriors. 7 times winning streak na sila mga ropa, hindi na matalo ang kupunan ng Golden State Warriors. Dahil dito mga ropa, naging 39-28 na ang standing sa kupunan ng Golden State Warriors. Pang-anim pa rin sila sa Western Conference. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ng kupunan ng Golden State Warriors?
Pwede kayo
Comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.